Good morning mga katoto! Kumusta po kayo dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Maganda po yung panahon ngayon mga katoto. Mainit na. Ayan. Update lang tayo sa bakod mga katoto. Sa ginagawa kong bakod. Pero bago ang lahat, shout out po sa aking 812 na subscriber mga katoto. Maraming salamat po sa pagsuporta ng aming YouTube channel at panonood ng aming mga video. Sana may matutunan po kayo at ma-entertain po kayo sa aming mga video mga katoto. Shout out po kay Beshi Farm TV. Yan. Kasama ko po yan sa trabaho mga katoto. Isa po silang nurse dito sa Canada at nakatira po sila sa Winnipeg. <clears throat> Shout out po sa inyo mga katoto. At <clears throat> shout out din sa mga katrabaho ko dyan sa Dolphin PCH. Shout out din sa mga kaibigan ko na sumusuporta sa aking YouTube channel. Shout out din kay Commander na laging nandito sa tabi ko palagi kahit na anong nangyari, anumang mangyari sa akin or anumang sitwasyon ng aking buhay. Maraming maraming salamat kasi nandiyan ka lagi. Ito mga katoto, update lang po ako sa aking bakod na ginawa. Pero bago po ang lahat mga katoto, bakit namin naisipan bakuran ito mga katoto? Nung nabili po namin itong bahay na to, yan, wala po itong bakod. Pero gusto po naming bakuran mga katoto kasi para may privacy kami dito sa aming paligid, dito sa may side namin. Kasi dito sa likod may mga halaman na, okay naman na yan. Pero dito sa may side namin mga katoto, kung makikita nyo, ayan. Ito na po yung ginawa naming bakod. Ayan. Kung nakikita nyo mga katoto. Ayan, di ba? Hanggang doon. Okay na po yan mga katoto. Ayan. Papakita ko dito sa may gilid namin. First time ko po gumawa ng bakod mga katoto. Pero yun, napaproud ako sa sarili ko kasi nagawa namin itong bakod na ito na katulad ng ito mga katoto. Di ba? At least may privacy na, no? Ang ganda. Nagaganda ako sa ginawa ko mga katoto. Talagang worth it yung pagod ko na ginawa dito sa bakod namin.
Yan. Kung nakikita niyo mga katoto, diba? Worth it po ang ginawa ko. <laughs> Ginawa namin dito. Kasi maganda siya, presentable. Tapos basta para sa akin maganda. Maganda itong bakod na ginawa namin mga katoto. Kahit na hindi tuloy-tuloy kasi paulan-ulan, pero at least natapos na din mga katoto. Yan. Price reveal po ako sa ano namin, sa nagastos namin dito, yung cost ng pagbabakod namin mga katoto. Kung magkano yung nagastos namin. Lahat-lahat. Yan. O, di ba? Ganda na siya, di ba? <laughs> Ganda na. Yan. O, ha? Ito. Itong sa baba niya, tatabunan ko na lang yan. Babalik ko na lang yung mga lupa na sobra-sobra. Ayan. Kahapon nagtambay na kami dyan. Pagkatapos namin ginawa ito, nagtambay na kami ni Commander dyan. Kaya may upuan na dyan. Tapos ang plano ni Commander, yan, mula dun sa side na yon, ila-landscape namin yan. Landscape yan dyan. Hanggang dun, dulo. Tapos lalagyan daw niya ng mga bulaklak. Ganon yung plano ni Commander mga katoto. Tapos maglalagay kami ng fire pit dito sa gitna para pagka gusto namin mag fire pit or malamig, yan, pwede kami mag fire pit dyan, magkwentuhan, di ba? Jamming jamming dito lang, di ba? Oh, ang ganda na ng mga katoto. Napaproud ako sa sarili ko kasi yung pinaghirapan namin eh worth it mga katoto. Okay. Magkano ba yung ano, magkano ba usapang ano naman, cost ng pagbabakod na to? Magkano ba yung nagastos namin dito sa pagbabakod namin mga katoto? Nung una kasi mga katoto, last year gusto namin bakuran to. Nagtanong kami kung magkano yung pwedeng yung cost nito mga katoto. Noong una, sabi sa akin 5,000. Mostly na ginagawa nila 5,000 yung binabayad nila. Tapos tinanong ako kung ano yung sukat. Ngayon sinukat ko mga katoto. Yan, ito yung sukat niya. Ganyan na ganyan. Ang second na pagkasabi nila sa akin dun sa price, eh sabi na nila yung ganyan na haba na pagbabakod, Eh, magko-cost siya ng, kasi dito kami sa Dauphin mga katoto, no? Magko-cost daw siya ng 11,600 mga katoto, Canadian dollar. 11,600 Canadian dollar mga katoto. Yan. Ganun yung price niya na ibinigay sa amin ng pagbabakod dito. Kasi yung mga gagawa, eh, taga Winnipeg mga katoto, malayo. Yung travel nila, travel expenses, yung per hour nila, eh, malaki yung ano, yung cost niya mga katoto. Yan. Laki. Kasi nalakihan kami kasi 11,000 ba naman, di ba? Isang kami kukuha ng ganun kalaking pera, di ba? Ngayon naisipan namin na, yan, naisipan, napagplanuhan namin ni Commander na kami na lang yung gagawa para matuto, para makatipid din sa gastos mga katoto. Ngayon mga katoto, yan ang maganda. Magkano ba ang nagastos namin dito sa pagbabakod namin na to? Tan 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 tan. <laughs> Yon. Gastos namin dito sa pagbabakod mga katoto. Yan, kung makikita nyo, yan. Hanggang dun. Hanggang dyan. Ayan. Ang gastos namin dito mga katoto, sa mga kahoy na ginamit namin, 1,900. Yun po yung gastos namin sa bakod namin mga katoto. 1,900 sa mga materyales lang yan. Yan. Di ba? Ang laking tipid mga katoto, di ba? Ang laking tipid. Tapos yung pambutas ng ano, yung pambutas ng lupa, kung nakita nyo dun sa video namin, yung earth auger, yung pambutas ng lupa, eh nagkakahalaga po siya ng 249, pero naka-sale siya ng 229 mga katoto. Kaya umaabot din siya ng 2,000, sabihin mo ng 2,200, oh yeah, 2,200, ganyan, ganyan yung ano niya, yung presyo. Pero hindi ko sinasama sa gastos namin yung earth auger kasi sa akin naman na yun eh. Wala yun sa gastos ng bakod. Kaya ang total na nagastos namin dito, 1,900 Canadian dollar mga katoto, versus sa 11,600 na pinepresyohan sa amin ng contractor, di ba? Halos ganyan lang din yung gagawin nila. Parehas lang, ganyan lang din, di ba? At least nakatipid na kami sa yung cost niya, yung pagbabayad. Tapos ang importante pa doon, naging masaya ako. Tapos fulfillment sa akin kasi Nagawa ko ito. Nagawa namin ito. Tapos may natutunan pa ako kung paano gumawa ng ganito mga katoto. 'Di ba? Experience ito, may natutunan ako. Tapos na-prove ko sa sarili ko na kaya ko palang gumawa ng ganito, 'di ba? Pagka talaga may ano, DIY ang magdi-DIY ka, malaking matitipid mga katoto dahil ikaw yung mismo yung gagawa, hindi mo na babayaran yung per hour ng gagawa mga katoto, 'di ba? Malaking tipid. Nakatipid kami ng halos 9,600, di ba? <laughs> Ang galing, di ba? Oh, ganyan lang. Di ba? Tutuusin mga katoto, first time kong gumawa ng bakod na ganito. Kahit sa Pilipinas hindi ako nagko-construction, hindi ako nagko-karpintero, wala. Sa kuryente, yan, electrician. May nagta-install kami ng mga kuryente, pero pagbabakod, hindi. Hindi ko linya ito. Pero proud pa rin ako sa sarili ko kasi nagawa namin. Di ba? Ang ganda, di ba? Oh. Maganda na yung background namin dito. Pagka nagba-vlog na ako mga katoto, maganda na yung background, di ba? Papakita ko sa inyo yung side ng bahay o yung pinaka ano niya, pinaka corner. Oh, di ba? Oh, ha? Ang ganda na mga katoto. Tapos may mini garden ka dito. Tapos may landscape ka doon, oh, di ba? May landscape. May fire pit sa gitna. Tapos nandito naman yung garage. Di ba? Nandiyan yung garage, mga sasakyan, nandiyan yung bahay. Safety na, di ba? Ang galing, di ba? Oo. Ganyan. Ganyan yung bahay namin dito mga katoto. Yan. Next video namin mga katoto, yung next video na gagawin namin kung magkano itong price ng bahay namin mga katoto. Kung magkano yung down payment, yung price niya, at saka yung monthly mortgage niya mga katoto, at saka mga utilities na din. Tapos papakita namin yung loob ng bahay. Ayan. Okay. Sana may natutunan po kayo dito mga katoto at sana na-inspire po kayo sa aking munting vlog ngayon na araw na to. Maraming maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsusuporta sa aking YouTube. Please subscribe po sa aming YouTube channel, Arpee Tv. At paki-like and share na rin po yung mga video namin. Maraming maraming salamat po mga katoto. God bless po. Bye bye.